Hello guys! Welcome back to my channel, MOMMY LUZ VLOGS. And for today's video ay magluluto tayo ng napakasimpleng luto ng beans. At ito na guys yung aking mga ingredients. May garlic, and chili, ground meat, yung beans. So, ayan guys yung aking mga ingredients sa aking lulutuin for today. So, una sa lahat ay i-fry muna natin yung ating beans. Ayan guys. Kunting fry lang naman. At ayan guys, ready na siya. Pwede natin siyang tanggalin sa oil and set aside. At sa panibagong oil, magigisa tayo ng ating karne. Ayan guys, igisa natin yung ating karne hanggang sa medyo mag brown brown siya guys. At ayan, pwede na natin lagay yung ating garlic. At igisa-gisa natin guys at ilagay na rin natin yung ating dried chili. Ayan guys. At kapag luto na yung ating meat, ayan, ilagay na rin natin yung ating beans. Kasi yung beans na luto na siya guys, kasi na-fry na natin siya sa oil. Maglalagay na rin tayo ng seasoning, ng soy sauce. Mag-add na lang tayo guys ng konting magic sarap. Ayan guys. At para hindi naman super dry yung ating beans, maglagay tayo ng konting water guys, para may konting sabaw yung ating beans. Ayan guys, mix-mix lang naman natin ng ganyan. At malapit na tayong makapagluto. Ayan guys. So ito na guys yung ating beans. Ready na siya. So pwede na tayong kumain. Thank you guys for watching. Hope you enjoy. And please do subscribe, like, and share. At click nyo na rin guys ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video ko pang i-upload. So thank you guys for watching. Bye-bye!